Dalawang common na mistakes po na ginagawa po natin. Ikaw man ay datihan or ikaw man ay baguhan, kaya po mababa ang pasok ng views po ng ating mga reels, kapatid. Hindi mo namamalayan, akala mo ay okay lang kasi ginagawa naman to ng karamihan. And wala ka pong natatanggap na violation sa iyong support inbox or sa iyong page recommendation. So akala mo ay okay lang. Pero napapansin mo, ang hina po ng pasok ng views sa iyong mga reels, hindi po katulad ng dati. Kaya dapat po malaman nyo to, okay? So ito po ay tinatawag natin na silent violation. Ito po yung part na kung saan ay wala tayong natatanggap na direktang violation po kay Facebook, pero nagkakaroon na pala ng less distribution and less visibility ang ating mga content. Kasi hindi po naiintindihan ng AI yung iyong content. Hindi alam ng algorithm kung saan siya papasok para tulungan na i-distribute po yung ating content. Pero syempre po, bago ang lahat, huwag niyo pong kalimutan muna na i-share at ibahagi po sa iba ang ating content na to para marami po tayong matulungan. And at the same time po, huwag niyo pong kalimutan na sundan po ako lagi para lagi po kayong updated sa ating mga bagong kaalaman, kapatid. So ano nga ba tong sinasabi mo, sir, na dahilan kung bakit mababa ang views ng aking mga reels? Una na po dyan. Ito po yung paggamit natin ng tamang caption sa ating reels. Diba? Naglalagay tayo dyan ng caption. Bawal na bawal po ang paglalagay ng caption na lahat po ay naka-capitalize. Okay? So, hindi po yan sinasuggest ni Facebook. Kung ang iyong caption sa iyong mga reels ay capitalize lahat, hindi po yan isasuggest ng algorithm. Magkakaroon po yan ng less distribution, mga kapatid. Okay? And ano naman po yung pangalawa, sir? Okay, yung pangalawa po, mga kapatid, ay eto po yun. Bago ko po ipagpatuloy, ayusin ko po muna yung aking buhok. Kasi napapansin ko po, medyo tumatabingi na siya.
Bruh.
Yan, kahit gumagawa po tayo ng tutorial, kailangan i-maintain po natin yung ating kapugian. Okay, eto lang kasi yung ating puhunan. Okay, kasama din yata to sa algorithm, yung i-maintain <laughs> natin yung ating kapugian, mga kapatid. Pero itabi na po natin yung pagjo-joke natin. Ano nga ba yung pangalawa sa common mistakes? Eto naman po yung paggamit ulit ng caption na kung saan ay yung caption po natin ay nakalagay sa English. Tapos yung language natin ay Tagalog. Kaya nga po sinabi ko, naguguluhan po yung AI kung saan niya ba talaga ipapasok sa algorithm yung content mo. English yung mga title mo, pero yung nagsasalita ay Tagalog, mga kapatid. Idagdag na lang din po natin na halo-halo yung mga language na ginagamit natin sa ating content.
Okay? Nag-i-English tayo most of the time, tapos nagtatagalog naman tayo. So naguguluhan po yung ating AI dyan kung papaano pagaganahin yung algorithm dyan sa video or reels mo na yan, mga kapatid. Okay? Sana po ay marami kang natutunan sa ating content na to. And yun nga, sana wag mong kalimutan na ibahagi ito sa iba para naman po malaman din ng iba at baka ito din yung ginagawa nila kaya mababa po ang views ng kanilang mga reels. So once again po, thank you and God bless.